Good morning! Dito na naman tayo sa ating channel, The Anino's Channel. So ngayon guys, ngayong umaga, ang gagawin natin, titignan natin yung natapos na D I Y ng mga anak kong dishwashing liquid. Uh, lemon flavor siya. Actually, uh, na-mix na siya pero nung isang araw kasi pinaalis yung ano niya, yung bula niya after eight hours, tapos nilagay nila sa bottle. Ngayon ko palang bibidyoan uli yung, yung liquid dishwashing na, na nasa bottle na. Kasi first time namin gumawa ng D I Y. So, hindi pa rin to complete, wala pa siyang name uh, para ma-dispose. So ngayon, let's go, tingnan natin. Ito po guys, yung liquid uh, dishwashing na D I Y ng mga anak ko. Lemon flavor po ito. Bali, ang ginawa pa lang, eh, try, try pa lang po ito. Ngayon, ang i-dispose po, eh, twelve bottles po siya. Pabaligtad kasi yung cellphone ko. twelve bottles. Pero may nagawa po kaming extra bottle para sa aming home. Ay, dapat pala nakaano siya. Naglilik siya. Ngayon, uh, hindi ko pa rin alam kung uh, magkano ito. Uh, kukwentahin pa rin namin kung magkano yung nagastos namin dito sa liquid bottle na to, liquid uh, dishwashing na to na D I Y. Uh, itatanong ko pa do sa ano, uh, girlfriend ng anak ko kung magkano lahat yung nagastos mula sa ano, uh, powder na liquid uh, dishwashing na D I Y nila hanggang sa bottle. Uh, titignan namin kung magkano ang kalalabasan. Tapos, kasi matagal na namin gustong magnegosyo ng ganito. Dami namin nakikita na magandang negosyo ng ganito. Uh, para, para sa extra incoming din po. Ayan. Actually, yun yung ginagamit namin guys. Oh. Nilagay lang namin sa bottle ng may name. Kaso, ano, uh, ito yung D I Y nila. D I Y ng anak mga ng Junakis ko. Tsaka ng girlfriend niya. Maganda siya, mapula at tsaka mabango. Kasi yung, yung ibang nabibili namin na na D I Y, kulay green, wala siyang amoy, wala siyang, hindi siya mabango. Maskad yung amoy, amoy gamot. Pero ito guys, walang, wala siyang amoy. Amoy lemon, hindi siya maskad ang amoy. Mabango ang amoy niya guys. Maganda. Promise. Okay.
Sana ma- magustuhan nyo. Sana uh, ma-dispose ko ito ng madali at makagawa uli ako at mag-order po kayo guys. Para sa aking mga aninos, uh, ito po ang aming unang unang D I Y ng liquid dishwashing lemon flavor. Okay, mga The Aninos Channel, bye-bye, see you! Don't forget to subscribe and likes po sa aking channel.